Siguro ano naman, pagkatapos ng ganitong napakabigat na show, <laughs> pwede naman comedy or rom-com, ganyan, with Xian. Oo.
How is it working with Xian Lim in this series?
Masaya, na-enjoy ko siyang, nag-enjoy ako na makatrabaho si Xian kasi makulit siyang katrabaho, makwento, masayahin, at syempre tinutulungan niya ako sa mga eksena. Dahil naninibago rin ako dahil after mga 3 years, saka nagpahinga ako ng 3 taon, saka pa lang ulit ako bumalik. So, happy ako na makatrabaho siya at nagtutulungan talaga kami sa set.
How does it feel na finally after delays po, natuloy na po yung airing ng Love, Die, Repeat?
Well, syempre masaya ako at natutuwa ako na sinuportahan din ng mga tao. Dahil yun talaga yung pinagdadasal namin na sana panoorin nila, sana suportahan nila at mahalin nila yung show namin. Kasi hindi siya madaling gawin. Bukod sa naputol, ang tagal ng paghihintay bago nakabalik, mahirap siya talaga. Kung napapanood nyo, talagang sobrang bigat ng mga eksena, challenging yung mga physically and emotionally medyo challenging talaga para sa amin.
If given a chance to have a project again together with Xian, natanong ko to sa previous artist, ano yung gusto mong genre?
Siguro ano naman, pagkatapos ng ganitong napakabigat na show, <laughs> pwede naman comedy or rom-com, ganyan, with Xian. Oo, para maiba naman.
If I'm not mistaken, this was a pandemic, shot during the pandemic. How does it feel that the first half was shot during the pandemic and the remaining, like, after the relax na po yung mga protocols?
2021, nung nag-start kaming mag-shoot nitong Love, Die, Repeat. At parang ilang linggo lang, 2, 3 linggo, tapos nalaman kong buntis ako nun. Iba yung feeling nung naka-lock in eh. Mas masaya ako na siguro talagang blessing din na bukod sa nabuntis ako ng blessing na talagang tapusin muna yung pandemic bago kami mag-resume para talagang magawa namin ng maayos. Kasi iba rin yung, sa totoo lang, iba rin yung dating sa amin ng pandemic. Iba rin yung experience namin doon. Siyempre, ang tagal namin nakakulong sa isang location, di ba? Hindi kami pwedeng, pagka free days namin, hindi kami pwedeng mag-usap-usap. Kung saan ka nakalagay na cottage, doon ka lang, hindi ka pwedeng lumabas. Yung mga ganun, yung parang, yung mga ganung klaseng restrictions, hindi siya nakakatulong mentally <laughs> para kaming mga nakakulong, ganun. So happy kami na at least natapos yung pandemic, nag-resume kami, at eto pa yung mahaba pa na part na nagte-taping kami. Masaya kami na every other day pumapasok, balik na sa normal, pwede kaming mag-usap, magkwentuhan, magdikit-dikit. So wala na masyadong restrictions.
Halos lahat ng mga artista ay nagti-TikTok na, nag-vlog na rin. Pero kayo po ay gusto namin makita rin na ganun din yung kailan kaya yan?
Sige po. Kailan niyo po gusto?
Kailan kaya yan? Ano kaya yung mga plano mo just in case magpa-vlog ka?
Siguro gusto ko rin yung masaya, di ba? Para pagka pinapanood mo naman yung isang video or content, di ba? Matutuwa rin yung mga tao. Ang dami nating problema para mabawas-bawasan naman ang problema ng mundo. <laughs>